Dinagsa ng mga supporters ang 20 naggagandahang Novo Ecijana mula sa bayan ng San Antonio. Nagpakita ng angking ganda at talino at galing sa pagrampa ang mga ito upang maging susunod na representante ng kanilang lugar sa mga beauty pageants. Magarbo at pinaghandaan ng mga mamamayan ang ginanap na Binibining San Antonio 2016, kung saan 20 mga kandidata ang naglaban-laban upang maiuwi ang korona ng Binibining San Antonio.
Itong Binibining 2016, Binibining San Antonio, pa-level up talaga ng pa-level up, paganda ng paganda. At natutuwa ko, just kino-congratulate ko nga yung organizer kasi dati hindi ganito eh. Ngayon lalong gumaganda ng gumaganda, kaya ang galing.
Nakita nyo naman ang mga candidates namin, mas competitive, mas magaganda, at mas napili namin. Because ang ultimate dream kasi namin or objective is makakuha kami ng mga bata or candidates na, or winner na magre-represent ng town namin. It's either in the provincial level or in the national level. Actually, yung winner namin ng 2013, i-groom na siya for Miss Philippines Earth. So yun, patuloy kaming humahanap ng mga deserving na candidates or winners na Binibining San Antonio.
Napuno din ng mga sponsor ang event mula sa kanilang kasuotan pati sa kanilang mga sapatos.
Yung mga designs na ginawa ko for this Binibining San Antonio, ang pinapangalan ko kasi siya sa Beauty Queen for this particular pageant, yung design is Megan. Megan na nude. Kasi yung nude heels, bagay siya sa lahat ng complexion, mestiza, morena, or maitim. So it will do.
Sa coronation night, nagpakitang gilas sa mga kandidata sa kanilang production number. Casual wear. Swimwear. Evening gown. At pasok sa top 5 sina Myra Raquel Guevara, Glenn Angela May Pelayo, Ana Nicole Tolentino, Janelis Sion, at Shaira May Bendigorin. Nagpakitang gilas sa mga kandidata sa question and answer portion kung saan sa kalagitnaan nito ay naka-experience pa ng power failure. Ngunit hindi natinag ang mga taga-suporta at nanatili pa rin upang malaman kung sino ba ang kokoronahan bilang Binibining San Antonio 2016.
Sa pagbabalik ng kuryente, jam-pack pa rin ang San Antonio Gymnasium. Naiuwi ni Myra Raquel Guevara ang fourth place. Third place naman si Glenn Angela May Pelayo. Second place, Ana Nicole Tolentino. First place, Jana Licion. At ang kinoronahan bilang Binibining San Antonio 2016, Shaira May Bendicorin.
Siyempre po, napaka-thankful po ako na sinuportahan po nila ako kahit po ang dami-dami pong candidate, nandyan po sila. Kahit po ang daming supporters nung iba, nandyan pa din po sila hanggang sa matapos po yung pageant. Thank you po talaga. Yung future plans ko po eh, pataasin po yung quality ng education po dito sa San Antonio dahil naniniwala po ako na yung education po talaga yung kailangan natin para umunlad po yung ating bayan, pati na rin po yung ating bansa.
May tips ni si Shaira sa mga nagnanais mahawakan ng titulo bilang Binibining San Antonio.
Kailangan po talagang kilala po nila yung sarili nila. Alam nila yung dapat nilang gawin pag sumali sila dito. At saka po kaya nilang mag-sacrifice.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.